Korean passenger napabilib ng isang tsuper na tila bihasa sa Korean language. Talaga nga namang makakaramdam ka ng comfort kapag meron kang nakitang kababayan sa isang foreign country. Pero ang Korean national na ito, hindi kapwa Korean ang nakilala sa Batangas, kundi isang Korean speaking na tsuper. Ang buong kwento, ito. Sa isang video na in-upload ng Korean vlogger na si Filipino Bu o Shungha, makikita na naglilibot ito sa Batangas at nakikisalamuha sa mga residente. Ang vlogger makikita na naglalakad-lakad sa kalsada at nagko-commute pa. Sa pagsakay nito sa isang jeep patungong Lipa, natsyempohan niya ang isa tila ordinaryong tsuper pero meron palang tinatagong skills. Pagkaupo ni Sungha, agad niyang tinanong sa Ingles kung magkano ang pamasahe. Bago sumagot, tinanong muna ng driver kung ano ang lahi ni Sungha pero hindi naman ito naintindihan ng dayuhan. Ang driver, sinundan pa ito ng isa pang tanong na O D o where sa Korean. Nagkwentuhan ang dalawa sa biyahe at doon na namangha si Sungha sa tsuper at sinabi na magaling daw itong mag-Korean. Pero ang mas nakakabilib pa, mag-isa lang palang nag-aral si mamang driver kung paano magsalita at maintindihan ang nasabing foreign language. Sa kalagitnaan ng biyahe, ipinakita ni Sungha na lobat na ang kanyang cellphone at magpupunta raw muna sa isang convenience store para mag-charge. Pagkatapos nito, nag-abot ng papel ang tsuper kay Sungha at sinabi na tawagan ang nakasulat doon na numero kung magkaroon man siya ng problema. Marami namang nag-comment sa video at meron pang nagsabi na mas magaling pa raw magsalita ng Korean language si Manong Driver kaysa sa kanila na kahit na matagal na silang nanonood ng K-drama. Ikaw, napabilib ka rin ba sa bilingual na tsuper na ito? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.